Hello, hello everyone! Eto, magluluto tayo ng ampalaya guys. Gigisahin lang natin. Eto yung mga ingredients and then eto na yung ampalaya. Nilagay ko sa may tubig and then eto yung mga kakailanganin natin. Sibuyas, bawang, kamatis, and then maglalagay ako guys ng giniling para guys sa ating ampalaya guys. Eto, iginigisa ko na yung sibuyas at bawang. Nilagay ko na din yung ating kamatis para maluto na siya guys. And pag okay na siya, ilalagay na natin yung giniling na baboy. So, dapat maluto muna siya guys kasi yung ampalaya is ang dali lang lutuin. Kaya dapat bago nyo ilagay yung ampalaya is luto na yung kanyang sahog para madalian na lang siya guys na maluto guys. So, eto na guys. So, konting-konti na lang siyang maluluto na. Ilalagay ko na yung ampalaya. And then, pagka okay na siya, halo-haluin natin. Pagkahalo-halo natin is na maano yung lasa niya. And then, maglalagay tayo ng pampalasa tulad ng paminta, asin, and then yung isang pampalasa natin guys, yung sikreto natin guys. So, eto guys, konting-konti na lang, maluluto na yung ating ulam guys. So, maglalagay naman tayo ng itlog. So, karamihan itlog lang yung hinahalo nila. So, at this point in time, naglagay ako ng giniling guys. So, yan yung version ko ngayon ng aking ampalaya guys. Giniling with egg. So, yung mga nagda-diet dyan, so kahit ito na lang yung kainin nyo guys. So, okay, okay na to guys. So, eto na. Konting-konti na lang, malapit na maluto yung ating ampalaya with egg and then giniling. Thank you, thank you guys for watching everyone. Thank you, thank you so much. So, luto na. Sino ba yung gustong kumain? Lika na. Habang mainit pa kasi mas masarap pagka mainit pa yung ulam natin guys. Thank you, thank you guys for watching everyone. Thank you sa mga ka-reels. Thank you. Bye-bye.